Inilunsad pasado hating gabi ngayong Biyernes ng S B nineteen ang kanilang pinakabagong collaboration song na may titulong Kalakal. Ngayon naman ay kasama nila para sa naturang awitin ang batikang rapper na si Aristotle Pollisco o mas kilala naman sa kanyang palayaw bilang si Gloc nine. Umiikot ang kantang Kalakal sa resiliency ng industriya sa kabila ng maraming bashers na natatanggap ng P-pop Kings. Pinagsama ng kantang Kalakal ang mga elemento ng modern P-pop at hip-hop. Agad itong tinangkilik ng mga eighteen at sa mga oras na ginagawa natin ang post na ito ay number one na ang awitin sa iTunes chart ng Pilipinas, habang dahan-dahan naman itong umaakyat sa YouTube Top Trends for Music ng ating bansa na ngayon ay nasa numero katorse. Komento ng mga eighteen, ito ay isang classy na clapback kontra sa mga nagdududa. Dekada nobenta noong unang pasukin ni Aristotle Pollisco o ni Gloc nine ang rapping industry bago niya nakuha ang kanyang solo hit na Simpleng Tao. Paglipas ng mga taon ay unti-unti niyang pinihit ang tema ng kanyang mga albums at kanta sa mga issue na may pakialam ang lipunan. Kabilang na nga diyan ang Walang Natira kung saan du-, kaduet niya si Sheng Belmonte na nagtatalakay sa karanasan ng mga O F Ws, habang ang awitin naman na Upuan kung saan kaduet niya si Giselle Grutas ay tumutukoy sa lumalaking pagkakaiba ng mga mahihirap at mayayaman. Ang kanta naman na Sirena noong twenty twelve ay nirelease niya kasama si Ebe Dancel ng Sugar Free at doon kinukwento ang unti-unting pagtanggap ng lipunan sa mga L G B T Q community. Natutuwa pa rin ang mga eighteen sa mga oras na to dahil magandang kolaborasyon ang S B nineteen at ang master rapper na si Gloc nine para sa Kalakal. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot, walang pinapaboran, ito ang SENBATSU Patrol number two, Stephen Zaraspe-Perez.